Tayo. Amen?
Amen.
Kasi kakatapos na natin mag-Race of Mercy. Amen.
Amen.
Nabibless ba kayo sa Race of Mercy?
Amen.
Amen. Ako na-bless ako ng Race of Mercy kasi nag-commentator ako, di ba? At Tagalog yun.
Amen. <laughs>
At tuwa-tuwa ako sa sarili ko kasi hindi ako nagkamali. <laughs> Natapos ko yung misa na hindi ako nagkamali talaga. Kahit mayroong mahirap na word na pinractice ko yun, parang one week ko pinractice yung isang word doon. Pinaalalahanan. Ang hirap, di ba? Hindi ko talaga makakalimutan yun. Sabi ko, bakit yung pinapahirapan nito? Ng Tagalog. Kasi pag sa English, madali lang yun. We are reminded. O di ba, ang dali lang sabihin?
Yeah, opo.
Pinractice ko talaga yun sa isip ko. Dalawang A A, tatlong lala. <laughs>
<laughs>
So praise God, nairaos ko pa yun na hindi ako nagkamali. Amen! Palakpakan natin si Lord!
Amen.
Ayan, yung mga maliliit na consolation sa mga bagay-bagay sa buhay natin. Ipagpasalamat natin at pagpuri sa ating mahal na Diyos.
Amen.
Amen!
Amen.
Ayan, so the heart of worship. Pakisabi nga.
The heart of worship.
The heart of, alam natin ano yung puso. Ano yung, ano yung heart? Puso.
Puso.
Ano yung worship?
Pre- worship God.
Ay, nag-iba-iba na. <laughs> Amen! So, pagsamahin natin ang puso, ang heart, at ang worship. Amen? Kasi dapat naman when we worship, may puso. Amen? And when we have a good heart, lagi po ang puso na yan ay magpupuri sa ating Panginoon.
Amen.
Amen? So, hindi pwedeng heart lang at walang worship.
Amen.
Walang silbi yung puso natin. Hindi rin pwedeng worship lang na walang puso. Walang silbi yung worship na yun. In fact, kung walang puso, hindi natin matatawag na worship yan. Amen? So, yung ating topic, the heart of worship.
Amen.
Because, why are we worshiping the Lord? Because we are wired for worship. Yung katauhan natin, yung kabuuan natin, ginawa yon para magpuri at magdakila sa ating Panginoon. Amen?
Amen.
Siguro dikit-dikit, kaya dikit-dikit sa puso eh. Amen? Kaya yung heart is the central of all our organs. Di ba yun yung pinaka... Pag namatay na yung puso natin, ano nangyari? Patay na tayo. <laughs> Amen? Minsan nga pag nawala na yung brain natin, buhay pa rin tayo. Amen? Yung brain lang natin yung nawawala.
Amen.
But, pag tumigil na talaga yung tibok ng puso natin, dead na.
Dead na.
Wala na tayong pag-asa. Patay na tayo. Pero, ang masaya doon, nandun na tayo sa kabilang buhay. Amen? Amen.
Amen.
Nakasama ni Lord. Diba sabi nga ni Sister Peng kagabi? Ano yung ultimate goal ng Wednesday? Tama, kagabi. What should be our ultimate goal? To be with God.
To be with God. God.
So, yun yung goal natin. So, goal natin, mamatay. Amen?
Amen.
Para makasama natin si Lord. Amen. Because we are wired for worship.
Amen.
Pakinggan mo yung puso mo. Kung yung mga tibok-tibok niya, nagpupuri kay Lord. Amen. So, isipin natin lagi yan ha.
Amen.
I am wired for worship. Yung buong katauhan ko, physical being, psychological being ko, mental being ko, ang kabuuan ko ay dapat ay ginawa para dakilain ang Panginoon, para papurihan ang Panginoon. Amen? Amen!
Amen.
Palakpakan natin si Lord! Next! The question is not if you will be a worshiper. Hindi po yung question. Kasi sabi ko nga, we are wired for worship. So hindi yung question if we will be a worshiper. But the question is, who or what are we worshiping? Hindi if, kasi you should be a worshiper. Amen? We are a worshiper.
Amen.
We are made to be a worshiper. But the question is, sino at ano ang wino-worship natin? Amen?
Amen.
We cannot help but worship something. Di ba? May mga bagay-bagay na na-amaze tayo, na talagang puring-puri tayo.
Amen.
May mga tao na puring-puri tayo sa kagalingan. Amen? May mga tao magaling naman talaga eh.
Amen.
So puring-puri tayo sa kakayahan niya. Or mga taong ang ganda-ganda tingnan, ang gwapo-gwapo tingnan. Diba? So puring-puri tayo. Ang gwapo naman yun. Alam niyo po, recently, nag-travel po ako sa malayong lugar. Ang daming gwapo. <laughs> Ang daming gwapo talaga.
Ah.
Tapos binibideo ko, sabi ko, magpo-post kaya ako ng reel ng compilation video ng mga gwapo dito. So binibideo ko sila. Di ko naman tinuloy, nahiya naman ako mag-post. Pero pin- ang gwapo, yung barista, para siya nasa, ano, yung mga anime drama, ang gwapo. Tapos nauso doon, doon, kung saan ako pumunta, di ba tayo kalesa, yung humihila is kabayo. Alam niyo doon, tao yung humihila.
Oh.
Yung sasakay ka, tapos tao yung hihila. Tapos may isa daw naghihila, ang gwapo niya talaga. <laughs> Kung gusto niyo makita, mamaya pagkatapos makita ko sa inyo. Para maniwala kayo ang daming gwapo doon. <laughs> Ha? Hindi ako sumakay. <laughs> Di ba? May mga bagay na gano'n na puring-puri tayo. Amen?
Amen.
Worship is our response. But isipin natin ha, worship is our response to what we value most. So depende yun eh. Kung ano ba talaga, doon natin makikilala yung sarili natin. Kung ano ba ang binavalue talaga natin sa buhay natin. By our kind of worship. Amen?
Amen.
What we worship determines our actions. Kasi yung worship po, hindi para sa atin. Yun po yung response natin kung sino o ano ang wino-worship natin. Amen? Kaya being it a response, yun po yung nagde-determine kung ano yung gagawin natin. It determines our action. Amen, di ba? Sabi ko nga, may gwapo. So yung action ko, kilig-kilig kami. Di ba? So it determines your action eh. Kung ano yung um, object ng worship mo. Amen? Next. But ito, how do we know where and what we worship? So brothers and sisters, pwede nyo natin gawing exercise ito. How do we know where and what we worship? Just simply follow the trail of your time, of your affection, your energy, your money, your loyalty. Balikan niyo lang po yung mga bagay-bagay na yan sa buhay niyo. Yung oras mo.
Yung attention mo, yung affection mo, yung energy mo, saan mo binubuhos yun? Yung pera mo, saan napupunta? Nauubos. Malaki, mal- maliit, malaki ang kita, nauubos pa rin. Saan napupunta? Ang loyalty natin. Balikan natin yon. Titingnan natin sa sarili natin. Saan ba to? Ano ba ako dito? Saan ba to? At the end of that trail, you will find a throne. May trono. Whatever or whomever is on that throne is what is of highest value to you. Amen?
Amen.
So sa pag-evaluate nyo sa lahat ng mga bagay na yon, sa first paragraph natin, pagdating sa dulo, may makikita kayong trono doon. At kung sino yung nandun, yan ang binavalue mo sa buhay mo. Yan ang tinitreasure mo sa buhay mo. And on that throne is what you worship. Amen? So kung balikan mo yon at makita mo ang isang bagay na nandun, na doon napupunta ang lahat ng oras mo, lahat ng pera mo, lahat ng energy mo, siya yung nandun at the end of that trail. Yan yung wino-worship mo. Amen? So, pwede natin gawing exercise yan. Sino kaya? Amen? Of course, gusto natin si Lord yung nandun sa throne na yon. Amen? Gusto natin kasi nga yun nga yung goal natin. Siguro yung iba sa atin, nakita natin si Lord at the end of that trail. Amen?
Amen.
Dapat maniwala tayo na si Lord yung nandun sa trono na yun. Amen?
Amen.
At kung hindi pa tayo convinced sa sarili natin na si Lord yung nandun, let's work on it. Kasi dapat yun yung goal natin, that at the end of the trail where we see the throne, God is on that throne. Kasi siya ang wino-worship natin. Amen?
Amen.
Next. Two points about worship is number one, Matthew twenty-two verse thirty-seven. Anong sabi?
You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind.
Alam natin yung verse na to. Amen?
Amen.
Alam na alam natin yan. Kasi parang lahat na, di ba? Kung hindi man Ng talk, every talk na maririnig natin, kahit sino man yung magbigay nun, usually nababanggit ito. You shall love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Amen?
Amen.
Kung alam nyo, of course, yung verse na to ay ang kasagutan nung tinanong si Jesus. Ano yung tanong kay Jesus? Alam nyo na ito yung sinagot niya? What? What is the greatest commandment?
Commandment.
Yun ang tinanong sa kanya at ito ang sinagot ng ating Panginoon. You shall love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Para hindi kayo makalimot, may acronym ako dyan, H S M, Heart, Soul, Mind. Para hindi natin marumble-rumble. Amen? So yun yung una. Yan yung sabi ni Jesus. And si, si Jesus talaga yung nagsabi nito. Kasi siya yung tinanong eh. So siya talaga ang sumagot nito. Ano ibig sabihin ni Lord dyan? Next. Jesus said that on this hangs all the law and the prophets. Kasi ang greatest commandment. So it encompasses whatever commandment, whatever pronunciation of the prophets na nangyari na, napasok lahat sa verse na yon. Napasok lahat sa commandment na yon. Kaya nga, greatest commandment. Amen? But, and the most important thing to hang our life on is to love and worship and serve God with all of our being. Siguro kung may isa tayong pwedeng gawin sa buhay natin, ito yun. Yung iasa o ibigay, iayon natin ang ating buong sarili sa pagmamahal, sa pagsilbi at pagpuri sa ating Panginoon. Amen?
Amen!
Kung dumating na tayo sa point na yon, where everything is about God, where everything in our life is about serving God, where everything in our life is about glorifying God, where everything in our life is about loving God, sure na tayo pupunta sa langit. Amen?
Amen!
Amen?
Amen!
Okay lang ba na doon natin iasa yung sarili natin?
Amen.
O yung buhay natin?
Amen.
Hindi sa life insurance.
<laughs>
Sabi ni Father, di ba? Noong Sunday. Hindi sa health insurance. Hindi kay Saint Peter. <laughs> Hindi sa Himlayan.
Kay Lord.
Alam mo sa radyo. Ewan ko ba ng buhay sa Himlayan? Meron silang commercial sa radyo. O, yung radyo Pilipino. Narinig ko yun sa Umaga. Parang nakakatakot yung kumakanta. <laughs> Parang namatay ka na talaga. Hinay. So yun, doon natin iasa ang buhay natin. Doon natin isabit yung buhay natin. At hindi sa kung ano-ano at kung sino-sino at kung kani-kanino. Amen?
Amen!
Palakpakan natin si Lord! This, balik ko, di pa ako tapos.
<laughs>
This, because, why? Because this is the priority that gives stability to every aspect of our
life.
Dapat alam lang natin i-prioritize, eh, no, kung ano yung dapat sa buhay natin.
Amen.
Para maayos yung buhay natin. Para sa gulo ng mundong ito, steady lang tayo. Amen?
Amen.
Kasi nakasabit ako kay Lord. Nakahang ako kay Lord. Amen?
Amen.
So kahit sino pang dumating dyan, kahit si Christine, sino pa ba? Si Pipito, wala yan. Tapos din yan. Amen?
Amen.
Eh, so ano kung nabaha ako? Hindi maglinis. Pagkatapos, kahit pagod, alam ko naman nakakapagod, pero wala, anong next mong gagawin? Alangan naman forever mong iwan ang bahay mong madumi. Anong next? Hindi maglinis. Lilinis din naman yun eh. Amen?
Amen.
Kung nasira yung bubong, edi mag-ipon-ipon muna tayo. Hanggang mapagawa. Ganun lang talaga ang buhay. Amen? As long as our heart is anchored in our Lord, we will never lose the strength and the hope that comes from Him. Amen?
Amen.
Next. Ano yung una kanina? Matthew twenty-two verse thirty-seven. Sabi ko two things, di ba, about worship. Worship the Lord with all your, uh, love the Lord with all your heart, soul, and mind. Number two, yung isa, coming, ay, mali pala yung kanina. Hindi ko pala palitan. <laughs> Sorry. Ang sabi, but the hour is coming and is now, here, when true worshipers will worship the Father in spirit and And indeed, the Father seeks such people to worship Him.
now here, where true worshipers and in truth.
God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. Lagi niyo ito naririnig.
Amen.
Especially pag mag, sa praise and worship, lagi din ito ginagamit ng mga worship leader eh. We should worship God in spirit and in truth. Amen?
Amen.
Next. Anong sabi? Ito yun. Nauna lang kanina yung banggit ko sa Baguio. When dealing with the issues of life, we will come to the heart of the matter and discover that the heart of the matter is worship. Amen?
Amen.
May mga issues ba tayo sa buhay ngayon?
Meron, hindi pwedeng mawala yun. Sabi nga ni Peng, Mister Peng kagabi, di ba? Yung katabi mo, kala mo lang walang problema, hindi lang halata. Siguro yung sa external, mga four lang yung, in a scale of one to ten, externally, mga four lang yung mukha. Na kunyari stress-free. Pero deep inside, stress level nun, ten. Kasi madami tayong dala-dala sa buhay. Hindi exciting yung buhay pag walang issues. Amen ba yun?
Amen.
Hindi tayo masyadong magiging deep sa ating panalangin kung masaya tayo lagi. Amen?
Amen.
Kung puno palagi yung bigasan natin. Kung hindi tayo nawawalan o napuputulan ng kuryente. Kung ang asawa natin ay mabait at hindi lasenggo. Kung ang asawa natin ay hindi marites or chismosa. <laughs> Amen? Pagpayapa ang buhay, hindi exciting yun. Kasi akala natin, ang galing-galing natin. Kasi lahat ay maayos.
Smooth.
Lahat ay nandyan, walang kulang. Amen?
Amen.
Kung bawat enrollment, full payment kaagad upon enrollment. Masaya yun. Amen? Wala ka nang iisipin for the whole year. Kung bawat hingi ng friends, <laughs> meron tayong pang-ambag. Ang saya ng buhay. Amen? Kung bawat sum ng ticket na binibigay sa atin, meron tayong mabebentahan agad, o meron tayong pambili on our own, ang saya ng buhay. Amen? Kung bawat C L S E, C L S E kami this weekend. Kung bawat C L S E, marami kaming pera kaagad para pambayad sa Tagaytay, ang saya ng buhay. Pero lagi hindi yun napupuno. Noong Tuesday, nag-meeting kami, sabi namin, so, nung reporting, report. So, ano na yung, hinuli namin yung, find, yung funding namin. Pagdating ng funding report, syempre kulang yung pera namin. <laughs> Kulang pa rin, mga siguro that, nung Tuesday, mga fifty thousand yung kulang namin. Kasi we should raise around two hundred fifty thousand. So, nung Tuesday, mga fifty thousand pa yung kulang namin. Tapos sa kinukwento ko sa mga bago, alam nyo ba, dati, pag kami mag-C L S E sa Tagaytay, malalaman namin yan kung kulang ang pambayad. Kasi Sabado ng gabi, magpapatawag ng meeting. At sa meeting na yan, hindi kami matutulog kung hindi mapupunuan ng pledges ang kulang. Kasi hindi ka makakababa ng retreat center kung kulang yung bayad. Hindi naman pwede utangin yun. Hindi naman friends yun, eh. Hindi naman natin kilala. I mean, diba? Di ba, Sister Lisa, no? Di kami pwede maghiwa-hiwalay para matulog hanggang hindi mapuno yung pledges. So kung kulang one hundred thousand, patigasan hanggang mapuno. Pledge, pledge, pledge. So sa amin ng Tuesday, kulang pa tayo fifty thousand. Sige. Pero at least covered na namin yung venue. Covered na namin yung um, retreat center. So okay na yun. Yung iba kasi, pwede na yan. So siguro, I think as of today, parang wala naman na follow-up. So baka napunuan na namin. Hindi po kasi ako finance. Amen? So hindi exciting yung C L S E. Pag sobra-sobra yung pera mo, day one pa lang na in-announce yung C L S E. Wala. Galing na galing ka na sa sarili mo. Pag day one pa lang mag-C L S E tayo sa ganitong date, may pera na kaagad kami. Kahit ilang candidates pa yan. Amen? Amen? When dealing with issues in our life, di ba bumabalik tayo talaga dun? Kung ano ba talaga itong problema ko? At pag nandun na tayo, we discover that the heart of the matter is worship. Kasi bakit worship? Kasi doon natitest yung sarili natin kung paano tayo mag-respond sa issues na yan, sa problema na yan sa buhay natin. Amen? How do we respond? We respond with, we respond with hopelessness, or we respond with the thought that knowing that God is with us, that our life is covered by the Lord. Lagi ko nga sinasabi, at the end of the day, sagot tayo ni Lord. Amen? Palakpakan natin si Lord.
Amen.
Next. So yung verse na yun na binasa natin, ano po yun? Scene po yun ng Samaritan woman dun sa well. So yun yung usapan nila ni Jesus. Kasi parang nako-confuse yung Samaritan woman. Akala niya yung worship is ganito, is ganito, is ganito. Kaya yun yung sinagot at sinabi ni Jesus sa kanya. Kasi if we are confused about